Yun, what's up mga kabisdak? Kabisdak Vlog nga pala. For today's video, bumili pala kami ng sa asawa ko ng isdang tambakol. Ulamin namin sa tanghalian. Ano ko yan guys, gawin kong tinula para ulam namin sa tanghalian. Bago natin ipagpatuloy yung video na to, shout out na rin pala sa lahat ng mga followers ko at sa mga solid supporters at sa team Hawak Kamay. Yan. Peace. Yun. Ayan, hinugasan na natin yung ano natin guys. Yung tambakol na isda. Isdang tambakol. Ayan. Di ko na pala pinutol yung ulo. Pero hinati yan. Ayan, hinugasan ko na yan guys. Ayan, hugasan muna natin. Matanggal yung mga dumi. Stay dugo pala. So ayan guys. Yan, hinugasan ko na rin yung ano natin. Yung talbos ng kamote. Dahon sa kamote. Udlot sa Bisaya. Ayan. Ayan guys. Ayan. Hinugasan na natin yung ano natin guys, talbos ng kamote. Tsaka kumuha na ako dyan ng pangputol ng dahon kaso di na natin ipakita guys. Ayan, nakaputol na natin yung ano natin, talbos ng kamote. Kaya, tsaka ngayon pala guys, may nagsabi sa akin na ba't daw ako nagba-vlog. Hindi naman ako naghangad na ako susikat. Ano lang, libangan lang. Yan, di ba? Kaysa magbulakbol ka sa labas. Ayan. Saka nilagay na natin yun guys. Tuloy tayo sa video. Nilagay na natin yung natin isda, isdang tambakol. Ayun oh. Sarap. Yan na, kumulo na yung ano natin guys. Tinola. Tsaka lagyan na natin yung talbos ng kamote. Ayan oh.
Yan na, hintayin na natin yan maluto guys. Yung ano natin, ulam sa tanghalian. Ayan. Ano pala, shout out din ko pala sa ano ko, mga solid followers at saka mga nagla-like, nagko-comment sa video ko. Yan guys, hinanda ko na yung sausawan natin. Prepare pala ako dyan ng tuyo, sibuyas at saka sili. At yan na guys, luto na yung tinulang tambakol natin. Yan o. Sarap yan guys. Yeah. Yan guys, kain tayo. At syempre naman, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-follow. Thanks for watching mga kabisdak.